Hi guys, I'm KAilong Vlogger na isang Palaweña, day in my life as a content creator for today's video. Ito na nga po pala yung araw-araw na kaganapan ko sa school, kaya naman for the go. Ay, ito na nga po pala yung araw-araw na kaganapan ko sa school mga kailong.
Long.
School bahay, school bahay lang talaga. Wala talaga. Kailan kaya ako makakalaag ulit? Yung laag na kasama yung mga kaibigan mo, kahit saan kayo pumunta, yung makakalimutan nyo lang talaga yung ballpen tsaka papel.
Ulit. Tsaka papel.
Ay, para naman kahit minsan ay makaano-ano rin kami, makapag-enjoy. Ay, magaga rin nga po pala kami dito nakaalis sa bahay mga kailong.
Ay.
It's nakarating rin nga po pala kami dito sa may school kaagad. Ay, hindi naman nga niyo kalayuan ng aming bahay mga kailong.
Gad.
Siguro nga ay fifteen minutes ay makakarating ka na nga kaagad sa school. Ay, for the shoutout rin nga po pala dito kay Kera Marie mga kailong, pati rin naman nga niyo kay Saklit at sa iba pa.
Cool.
Ay, for the shoutout nga po pala sa mga klase kong magaganda at pogi.
Ha?
Ay, habang nakikinig nga po pala kami dito sa may sinasabi ni Sir, napapatawa na lang nga po kami sa mga joke niya.
Ay.
At aming pinagmimitingan nga ang magaganap bukas.
Nya.
Ay, ang kaganapan nga po bukas ay induction party.
As.
Sa tagal-tagal namin nagantay ng induction party, buti na tuloy rin ngayon.
T.
At wait nyo nga po yung mini vlog ko dahil magpo-post ako at ibibideo ko nga po pala yung magaganap namin para bukas.
Yun. At bukas.
I-share ko nga po pala talaga sa inyo. Ay, pagkatanghalian nga po pala mga kailong, it's kumain na nga po pala kami.
Ay nyo.
Ay, sa mga oras na nga po yan, ay nagbibigayan na nga po pala sila ng ulam habang ako ay walang kanin.
Ay.
Habang naman ako naiwan ko yung baunan kong kanin.
Habang.
Pabaon-baon pa, makakalimutan lang din. Ay, buto na lang nga po talaga ay mababa ito mga kaibigan ko ay binigyan nga po nila ako ng kanin pati ulam.
Ay. Ay
Maraming maraming salamat sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ako makakain ngayong maghapon na ito.
Ay maraming salamat.
Ay pagkatapos nga po pala namin kumain mga kailong, it's nagdiretso na nga po pala kami dito sa may C R. Ay ganito nga po pala talaga kami kapag katapos magkain ay nagdidiretso kami dito sa may C R.
R.
Ay para naman makapagsalamin at makita kung may dumi naman yung muka.
R.
Ay grabe. Hindi nga po pala kami tumagal sa C R mga kailong, is bumili nga po pala kami ng aming makakain.
Ay na din.
Ay lalo na talaga ako, nagbila ako ng ten pesos na tinapay.
In.
Ay buti na lang talaga may nagtitinda dito ng tinapay sa harap ng aming school.
Ay. Cool.
Aba talaga namang grabe kasarap. Ay oo, tama ang narinig nyo, sobrang sarap niya nga talaga. Sa halagang limang piso, be, mabubusog ka na. Kasi malaki na siya at bukod sa malambot na yung tinapay, bin, napakasarap pa ng palaman neto.
Kana.
Ay hindi na talaga ako magtataka kasi napakaraming bumibili sa bakery na to. Kaya naman nga po, ituloy nyo lang nga po yan habang nagbibili kami sa inyo kasi napakasarap nga po talaga ng tinapay ninyo.
To. Nyo.
Hindi ito sponsored ha, nasarapan lang talaga ako. Ay nagtagal-tagal pa nga po pala kami dito sa tindahan mga kailong kasi nga ay may binibili pa nga po pala sila.
Ay.
Ay syempre naman nga ni Yudes, katatapos lang namin kumain ay kailangan namin ng panghimagas.
Ay.
Wala lang, trip lang namin magkain-kain pagkatapos magsikain.
Gas.
Pero ako, tipid ako, bi, bahala kayo sa buhay nyo, magbili kayong gusto nyo, ako titipid muna ako.
Ko.
Sasamahan ko na lang muna kayo, kung bibigay kayo ay tatanggapin naman talaga ng babaeng ari.
Ay.
Magulat na lang talaga kayo kung magtanggi ako. Sa pagtatagal nga po pala namin sa tindahan na to mga kailong, it's bigla nga pong lumakas yung ulan.
Ko.
Ay sa sobrang lakas ng ulan, hindi na kami makapagpasok sa gate.
An.
Ay magta-time na ah. Ay buti na lang talaga meron kaming bubong na masisilungan kung saan safe kami at hindi kami mababasa.
Ah. An.
Ay salamat po.
Sa.
Ay, hindi rin nga po pala kami tumagal dito mga kailong. Siguro nga ay fifteen minutes nga lang kami nagantay. Ay ayan nga silang tatlo, oh, nandoon na sila at ako nandito na nga kaagad. Ay kasi nagsabay nga ako sa may pamangkin ni Mark.
Agad. Kasi
Siya ay may payong si Uno ata yung pangalan nun. Ewan, di ko kilala. Pero maraming salamat sa kabaitan mo, be.
ay
Nung makatawid na nga po pala sila sa ulanan mga kailong, ito agad na rin nga po pala kaming pumasok. At wala na nga po kaming dahilan para magtagal pa po sa labas, baka lamigin lang po kami.
at
Ay di ba grabe umasa yung ate nyo, be. Huwag ka nang umasa, di na babalik yun sa'yo, huwag kang assuming. Ay alam ko naman bakit ganyan ka sa sarili mo.
ay mo.
Pagkarating na pagkarating nga po pala namin mga kailong, isinalabas ko na nga po pala itong pulbo at saka yung cream ko. Ay lumabas kami kanina na walang kaayos-ayos, mas kilip tint. Ay okay lang yun, bahala na silang humusga. Ay pagpasensya nyo na nga po pala mga kailong kung nagbago nga po pala yung boses ko dito sa may ano na to, sa may record-record ko na to, ay sa may video na ito. Ay kanina nga ang ganda-ganda ng pagkakakuha ko sa, sa boses ko, ngayon ay wala na.
To.
Ay kasi nga ay nakalimutan kong i-charge to, ngayon ginamit ko, wala akong nagamit kundi headset.
Ay ay set.
Pagpasensya nyo na lang nga po at pagtsatsagaan ko nga muna ito. At kung napapansin nyo na nga, nga po ay may hawak nga po pala kaming Uno card.
At
Ay, ayan nga po yung libangan namin kapag wala kaming teacher.
ay
Ay naga-Uno cards lang kami para naman malibang-libang kami.
ay ay
Maaga nga po pala yung uwian namin mga kailong kasi nga ngayong hapon nga ay dalawang subject lang nga po pala kami.
at
Ito lang nga po pala yung kaganapan ko sa maghapon mga kailong.
at.
Dito ko na nga po tinatapos ang aking mini vlog. Kaya huwag nyo naman kakalimutan mag-like and follow and share, and thank you for watching. Bye-bye! Ano ba yun?